Private lawyer ha. Pero kung dili ka maka-afford og private lawyer na ay ihatag sa imo ang gobyerno mo na sa ang Public Attorney's Office PAO ha. Nasabtan nimo?
Nakumpiska ang 1,381,624 pesos na hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 6, Capisnon, Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Ang naturang operasyon ay pinangunahan ng mga operatiba ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10. Kinilala ang suspect na isang alias Renren, 33 anyos, residente ng nasabing lugar at lumabas sa talaan na isang transporter ng mga iligal na droga sa iba't ibang lugar ng lungsod. Nakumpiska mula sa suspect ang 200 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 1,381,624 pesos, isang motorsiklo, Android cellphone at iba pang mga paraphernalia.
Kumay man ni.
Lima kadagko siya, no? Pati yung
1, 2, 3, 4, 5.
Lima kadagko.
Oh.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Sections 5 and 11, Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.